Nagbigay pugay si Pangulong Duterte sa kahalagahan ng mga manggagawa sa pag-unlad ng bansa. Sa kanyang mensahe ngayong Labor Day, sinabi ng Pangulo na patuloy na kinikilala ng pamahalaan ang mga karapatan ng manggagawa at gumagawa ito ng hakbang para makapagbigay ng maayos na trabaho para sa lahat. Mamayang four thirty ng hapon, makikipagpulong ang Pangulo sa iba't ibang labor group sa People's Park sa Davao. Samantala, o samantala, halos dalawang daang libong trabaho naman ang iniaalok ngayon ng Labor Department, kabilang sa mga hinahanap ng mga employer. Ito po, production machine operator, customer service representative, police, call center agent, office clerk at mga factory worker. Marami ring alok na trabaho sa labas ng bansa tulad ng laborer, cleaner, service crew, electrician at professional nurse. Pinapaalalahanan ng mga aplikante na magdala ng mga requirement. Maghanda po kayo ng maraming kopya ng inyong mga resume, two by two I D pictures, certificate of employment para sa mga dating may trabaho, diploma o transcript of records at birth certificate.